Talaga nga namang good news ito patungkol dito kay LeBron James at mukhang magaling na talaga ang kanyang tuhod from his injury. Well, for the first time nga kasi ay nag-post etong si LeBron James ng kanyang workout video ngayong off-season at actually kinaptionan niya ito, update sa kanyang injury. Pero bago yon ay atin munang silipin, panoorin ang kanyang pagbabalik training. Panoorin natin ito. So base nga sa video ng ito ay makita natin na talagang moving really well na itong si LeBron James at mukhang hindi na nga inaalala ang kanyang tuhod after ng MCL injury niya nung round 1 sa playoffs. Mukhang fully healed na nga itong si LeBron. And actually, sinabi niya nga ito sa kanyang caption na man, it felt good nga daw na magbalik dito nga sa court for the first time simula nung kanyang MCL injury na almost 2 months ago na. He has been working hard nga daw para nga bumalik siya sa kanyang talagang form at sinabi niya na maganda nga daw sa pakiramdam. Ito nga naman talagang pagbabalik niya sa court after ng 2 buwan na pagre-rehab. And actually, dito nga sa pagbabalik ni LeBron sa court ay hindi lang siya mag-isa. Kasama niya nga itong si Kevin Love na nag-e-ensayo, ang kanyang former teammate. Ito, silipin natin ng saglit. And since we are talking about workout videos, alam niyo ba itong si Kevin Durant din after the trade dito nga sa team ng Houston Rockets ay balik na rin siya sa pag-e-ensayo. Hindi niya yata kasama dito si LeBron James at the same time, pero the same court nga ang kanyang pinag-e-ensayuhan dito. Silipin din natin ang workout video ni KD. So talaga nga namang damang-dama na natin na off-season na talaga. Tapos na ang NBA season, may kampiyon na nga tayo. At ngayon ay makakakita na tayo ng pag-e-ensayo ng mga players kagaya nga ng pag-uumpisa ni LeBron, ni Kevin Love at pati na rin ni Kevin Durant.